Nandito na po tayo para ipakita sa inyo ang nagaganap dito sa bahay na to. Andito po, yung mga nagtatrabaho. Ay, wala. Yung aso ang nagbabantay. Ayan na po ang mga nagtatrabaho, mga nagbubuhat, at meron po ditong ubas na isa lang ang tumubo. Tutumpok. Ayun po ang mga tumutulong. Sila po ang tagabuhat ng mga buhangin. At ay yung aso ang tagabantay. Sila ang tagabantay. Ayan pa po, si Tito Erwin, ang nagbubuhat para makuha, mailagay sa buhangin.
Buhangin.
Di, mamaya po, masasaksihan ninyo kaganapang pagbubuhat ng iba pang tauhan.
Tita Ben. Papakita ko po sa inyo ang ginagawa ni Tita Ben.
That's all. Thank you. Ito ang mga ginagawa ni Tita Bing sa baba. Siya po ay nagluluto ng pagkain ng mga taga dito, siyempre. Ayan po. Ayan po si P J. Dito tayo. Tingnan natin ang ginagawa ni Lola. Oh, Lola. Ang ginagawa po ni Lola ay ang nagbabasa ng notebook na walang sulat. Unbelievable! Ayun na ang mga ibang trabahador. Si Tito Onay, siya ang kamag-anak ng, ng Claro family. Wala pa siyang asawa. Siya ay siya ay virgin pa. Ayan, may isa pang trabahador. Hindi kakilala. Hindi yan kakilala. Hindi namin yan kauri.
Ang babaw, ang babaw dyan.
Yung baho ng tokwa. Niluluto ni Tita Ben. Panira sa ano. Dito po tayo sa ba, sa kwarto ni Lola. Ito ang kanyang manika sa ibabaw.
Tingnan niyo po.
Ngesi. Ito po ang mga kagamitan ni Lola. Yan po. Yan, ang gulo. Ang gulo. Ang gulo. Hindi inaayos.
Dito naman po tayo, kwarto ni Tita Beng at kanyang kanyang asawa. Yan po ang kisame. Halos nasira na po. Ayan po. Sana po mapaayos po yan.
Kaagad-agad.
Agad-agad. Baka kasi matuluan sila ng ulan. Ito naman po ang mga gamit nilang. Ito naman po. Hindi masyado nila inaayos. Ito naman po ang mga picture nila. Yan. Ito si Daniel, Lola, di ka uri, Halimaw, Dandan, Tita Beng, Daniel, Dandan, di ka uri, Halimaw, Halimaw, Daniel, Dandan, no!
Halimaw.
Are you talking to me? Ito, si Ate Beng. Yan, ito.
Itchan!
Ano?
Bili ko ako ng ano, Capital Soap saka ano, Magic Sarap. Tatlong piso na kami kami.
No!
Ang problema, eh,
Wala, ano ginagawa ko?
ano?
Ano yung nagbibideo eh?
Hindi mo na pakakainin yung mga tao mo.
Magic Sarap.
Kung ano yung ginagawa mo, kami napakahirap dito.
O, sige, sige na.
Talaga.
Magic Sarap. Saka ano. Ano ba yun? Paminta? Paminta.
Ano ang gagawin?
O, tapos.